N E E E Y B.
Rowan? Thank you po. Ito po, ano, eighty pesos. Pero ang dami, oh.
Hmm, dami.
Ayan. Inaantok. Psst! Sino nagsabing mag-cellphone ka? Ha? Psst! Sino nagsabi? Ha? Antok ka, no? Sino nagsabing pwede mag-cellphone yan? Antok ka na? Bagay, mainit naman. Sama ko sana sa may lechonan. <laughs> Napatingin. Check ko lang. Pumasok kasi ngayon si Nel Nel tsaka si Dexter lang. Day off nila eh, pero yung dalawa pumasok. Yan na natin kung ano yung magagawa nila dun sa taas. May katabi pang mga tools yan. Nasaan pa yung tools niya? Nahiga niya siguro. Ay, Max, tara Max. Ayan, nan-, nandito na pala si Nel Nel. Si Rambo, nag-aano din dun. Pinapaklear ko kasi yung sa likod, yung mga, nat-, mga pinagputulan ng kahoy. Basta na lang tinambak doon. Parang <laughs> naging dump site tuloy. Tapos may ligaw na puno doon. Ang dami siyang bunga, ganito oh. Ayan yung bunga. Tapos yung kanyang dahon, parang yung cherry yung dahon niya. Baka kamag-anak, no? Nanghinayang akong putulin. Sabi ko, <laughs> tanong ko muna, baka mamaya, baka mamaya pwedeng kainin yung bunga or gamot. Ito siya, oh. Ano kaya yan? Baka po kilala nyo. Nanghihinayang akong paputol. <laughs> Ayun, nilipat doon. Sa yung sampalok dito, hindi siya maka, hindi siya makalaki-laki ng maayos kasi natakpan siya ng mahogany. Tapos may akasya din doon. May akasya din dito. Na, na ano siya. Tatabunan siya.
May ano kami dito. Balimbing. Ay, may bunga. Ayun o. Tsaka ito. Dalawa. Itong isa, ano kaya to? Ay, sanga niya lang pala. <laughs> Ang cute naman. Dito ka lang. May. Pa- patayin ko na to, na. Paano ka?
Hmm. Ding.
Puling.
Ding.
<laughs> Pampuwing ikaw.
Pat.
Ay, blow ni mama. Oh, dance ka na. Dance na. Sleepy ka?
Bebe.
Ah. Hi ka. Hi ka, Rowan. Hi ka, bebe. Hmm? Uy, paano yung nagkamyas challenge ka? Alam mo pa yon? Naalala mo pa yon? Yung kumain kang kamyas?
Kumain ka ng kamyas? Hindi na. Hindi ko na maalala yun, no.
Hmm. Two years old pa lang siya noon.
Nini siya.
Nene. Saktong nene.
Two each old pa lang nun ako.
Opo.
Taksil yan si Nini, three each old na na. Kagaya na dyan ni Ian.
Ah, next year. Opo. <laughs> Nandito po kami sa Mexico. Sa Green, Greenland? Yun.
Ano, J...
Greenland.
J Mas.
Tapos may, ano po, may nag-recommend po sa amin sa pansit dito. Masarap daw po. <laughs> Nakalimutan ko name ni Sir, taga San Fernando.
Ay, nahulog.
Ano, twice na silang kumain sa Lechon House. Sabi nila, try daw po namin yung pansit dito, masarap daw.
Ah. Dalawa.
Naiinip na siya, gutom na daw. Pero katatapos lang naman niya mag-lunch. Kami hindi pa kumain. Masarap. Pasado kay Rowan yung maha blanca nila. Ang daming ano, nagte-take out. Ang daming ano, nagpipick up na lang sila.
N E E E Y B.
Rowan, ah, thank you po.
O.
Ang dami pala.
Dami pala.
Ang dami.
Ang dami pala.
Angela.
Ang dami. Ano yan, kanton?
Dalawang gisado. Sa kanya ito. Ano bang gusto mong pansit?
Magkano?
Dami pala.
Ayun, ninety pesos. No, ninety no.
Ano?
Dami na.
Maanghang yan?
Hindi.
Hindi po. Upo ka na ng maayos.
Sige.
Gutom ka, Rowan? Mainit.
Gusto mo sa ito?
Mm-mm.
Gutom ata.
Hmm.
Ang tapang kumain. <laughs> Ah, ito po, magkano itong gisado?
May ano siya, may cornstarch.
Mm. eighty pesos na. Ito po, ano, eighty pesos. Pero ang dami, oh.
Hmm, dami.
Mm. <laughs> Masarap daw, sabi ni Rowan, yung kanton. Pero mukha din pong masarap to.
Sarap.
Angela?
Tama-tama yung alat.
Gusto ko maraming kalamansi.
Sarap.
Mali, Angela.
Kaso, sayang wala.
Like and subscribe.
<laughs> Kaso sayang wala ng ano, puto. No? Mas masarap may puto.
Hmm?
Ayan, diyan kami kumain. Ay, hindi kita. Ah. Oops. Ayaw. Nagfo-focus. Ayan. Madami po yung serving kaya <laughs> yung isang order, di na po namin ano, tinake out na lang.
Grabe, sobra. Hindi yung magagalaw. Ibang klase yung serving nila, nakakagulat. ninety pesos.
Yung gisado eighty.
Ah, eighty lang no. Mura na.
Mm-mm.
Grabe.
Yung puto hindi natin natikman, pero twenty pieces, one hundred pesos.
Baka hindi na din nila, baka may gumagawa na rin para sa kanila.
Sa puto, no?
Oh.
Pero yung maliliit na size lang naman ng puto. Si Rowan madami din pong kinain. Magana siya ngayon.
Kain din mo ng papansit.
Pero walang tatalo kay Inay. <laughs> Lahat ng batch ng kumakain na umuupo sa <laughs> dining table, sinasabayan niya. Tsaka pag nakaramdam po siya ng gutom, talagang nanghihingi po siya. Rice, eat na, eat na rice. Gaganon po yun. Pauwi na po kami. Bumili lang kami ng feeds ng isda.
Mama.
Si Nene po talaga yung dapat kasama namin. Kaso si Rowan umuwi na galing sa school. Si...
Wow, tuloy si Bunay na.
<laughs> Tinakasan si Nene.
seven eleven pa.
Oh, po, alam ko na binubulong mo. seven eleven.
Oo nga. Oo nga.
Anong oo nga? seven eleven daw.
Kayo na bumaba ha. Pipikit akong konti. Naantok ako sa ano.
<laughs>
Naantok ako sa... <clears throat> Grabe yung busog ko. Pinilit ko kasi ubusin yung ano. Kumain pa ako kay Rowan, di ba? Nung nakita mo pa lang, di mo kakayanin. Paano mo ubusin yun?
Ah, naubos mo yung gisado.
Grabe.
Ah, bali, ikaw din nakaubos nung kay Rowan.
Di konti lang yung kay Rowan ang kain ko.
Tapos,
Pero marami din pala ako nakain kay Rowan.
oo, kasi hindi naman niya kayang ubusin yun.
Kalahati siguro.
Kino, yung sa akin, hindi ko na nagalaw. Konti lang. Tapos, yung sobra ni Rowan, kinain ko pa rin. Yun na lang.
Yung sa'yo ba, hindi mo nakagalaw gana?
Hindi na. Masarap siya, pero gusto ko kasi sa pansit maraming gulay.
Maraming gulay.
Gusto kong pansit yung atswete.
Yung, oo. <laughs> Tapos may ano, tenga ng daga, no?
Yung sa akin,
Yung may ano,
Ah, wow, wow.
yung sa akin gusto
Mushroom.
mushroom.
ko pancit canton.
Tengang daga. Masarap din yung may tengang daga.
Yung sa akin gusto ko may baboy.
Mm. Saan tayo dadang seven eleven?
Gusto ko yun.
Dito na?
Dito na.
Hmm. Dito na.
Nawala yung ano dito, no? Nasaan kaya yung Barney's? Nakakamiss yung burger nila, no?
Yung sabi mo yung
Tagal naman ng aking kasama. Kanina pa kami. Ah, tapos, hindi na rin si Chichi. Kaso, hinatid ko siya. Naghatid pala akong ano, pansit kasi kina Ma. At Maha Blanca, nag-take out kami. Hinatid ko doon, sumama si Nene, tsaka si Chichi. Tapos nagpaiwan na. Paano tayo aalis? Ngayon maghatid ako kina ano, kina Rambo. Kasama ko si Rowan. Ang tagal naman. Rowan, maghanap ka! Rowan, mabubugbog yan! Eh? Hanap ka na ng tsinelas mo.
Lamog na yung saging pagdating doon. Umaambon ng kaunti lang naman. Ang ganda ng grass dito. Ay, ililipat ko to sa ano, sa malaking pot. Tapos, doon ko na lang lalagay. Namalaka pala sina, sina Dexter at ano, Nel Nel. Yung kinalbo ko, ma, ma, ano na rin yung dahon.
Kinaka kinakalbo niya yun mga ano no, tree.
Mm?
Yung mga puno, kinakalbo nila.
Mm-mm. Para pag may bagyo.
Tinatanggal, tinatanggal nila yung mga dahon.
Mm-mm. Yung mga sanga-sanga para pag bumagyo hindi matutumba.
Ah.
Eto mga ilaw <laughs> namin dito. Hindi, nakaano pala yan, nakaset siya. Hindi mo mapapatay. Wala siyang mga switch. Automatic daw. Hindi ko na nabalikan dito kanina kung kamusta ng kanilang mga kinalakal tsaka yung clearing operation. Maambon. <laughs> Hindi naman kami makapag ano, motor kasi hindi naman kayang bitbitin ni Rowan tong palabok. Ayun lang, pinabitbit ko sa kanya. Saging na lamog-lamog na. <laughs> Saging ni Queen Queen. Mahilig sa saging. <laughs> Kung nandito lang si Nene, kasama din namin yan. Hmm? Eh, yayakap pa. Hmm? Madapa ka. <laughs> Kanina, pagdating na pagdating, edi si Nene, excited. Sabi niya, naghanap siya agad ng pasalubong. Eh, si Rowan, bitbit niya yung kanya. Pero meron naman si Nene kasi binilhan din niya. Ngayon, naagaw ni Nene yung hawak niya. Iyak naman agad to. Kaya siyang paiyakin ni ano, Nene. <laughs> Eh, wala din po kasi siya sa mood kasi nakatulog siya sa biyahe. Tapos pagdating dito, nung binuhat siya ng papa niya, nagising din. Kaya nasira yung tulog. Iyak agad.
Rowan, anong ginawa niyo sa school kanina, be? Ha? Anong natutunan mo sa school kanina? Ah,
Book, chayo na daw kami.
sa'yo na.
A, apple.
Mm.
A,
Ah, ah.
ay, e, crocodile. May crocodile din doon.
<laughs>
Meron din? <laughs>
Nagjo-joke ka, no?
Oo.
Mm, opo. Pero magaling po siya. Very good siya sa school. Kahit di nyo joke-joke niya lang ako dito. Sa school, very good naman siya. Madapa! Madami ring nahuling palaka mga boys. Tapos may bitbit silang manok eh. Mga boys tuloy. Si Nelnel at Dexter lang pala. May bitbit silang manok. Pang-ulam. <laughs> Yung buhay na manok. <laughs> Ewan ko, kakatayin pa siguro nila yun. Hindi ko pa to na ano.
Eh, laki pala ka.
Kawawa naman.
Laki.
Hmm?
Kuha ako.
Hmm, hindi mo naman kaya.
<clears throat>
Kaya mo. Si Nini.
Hagis ko siya.
Palaka, mahagis mo sa akin. Sige.
Lalagay ko sa damit mo.
Kunin mo, sige. Hindi mo kaya, no? <laughs> Hindi, hindi niya kaya. Si Nene, alam niyo po ba, yung worm na ki-, pinapakain sa arwana? Tapos, yung ipis, hawak-hawak niya po yun. Siya nagpapakain sa isda. <laughs> Kaya pag may nakikita siyang, ala, madami kasi dito sa amin dahil yan, nasa malapit sa bundok, tapos farm, yung cricket, tsaka yung tawag doon. Basta hindi siya natatakot sa mga insekto. Hinahawakan niya. Pero sa snake, tinatakot ko siya kasi baka mamaya makakita ng snake, akala niya pwedeng pet. No, Max? <laughs> Tara na. Psst, wag yan. Kay Papa yan. Singot ni Papa yan. Oh. Psst. Dance ka na lang, no? Hi ka, bebe. Da-dance po si Nene. Tabi mo yan. Tabi mo yan. Hanapin ni Papa yan. Sige na. Dance kayo ng baboy mo. Lilitsunin ko yan pag di ka nag-dance. Lulutuin ko yan. Uy, ano ba ganyan ang eyes mo? <laughs> Ay, <laughs> o, dance ka na daw. Dance kayo.
Ayan.
Ay?
Chi. Oo, oo, oh, yan na. O, game. Dance ka na. Oh, galing naman na talaga, oh.
Manyo.
Tikman, sarap.
Dai. Nana. Ya. Danan. Yes.
Kumakanta din siya. Alisin ko. O, sige. O, yan. O, dance ka na dun. O, wala na yung baby mo. Dance! Uy, ang galing naman na inay ko, ah. Dance ka pa. Ang galing na inay ko. Hmm? Dito na tayo. <laughs> Bye-bye ka, bebe ka na nga. Bye-bye po ka, bebe. Sige na, bye-bye ka na. Bye-bye po ka, bebe. Ay, bibigyan ko yan vitamins. Magba-bye-bye siya. <laughs> Ah. <laughs> Ah. Thank you. Thank you po. Ang hi- Ah?
Hello. Ding ding.
Ah? Thank you for watching.
Do. Ding.
God bless.
Ba ba.
Mua mua. Chup chup. <laughs>
Do.
Flying kiss mo sila.